So yan mga teknik, ano, uh, nagpapalit ako ngayon ng repair kit at tatanggal ko na siya sa pinakamadaling paraan. Ito yung mahirap tanggalin yan, <laughs> yung C-clip niya na yan, nang hindi na ako gumamit nito. Hindi na ako gumamit nito mga teknik. Makikita nyo, papakita ko sa inyo kung paano. So, uh, stay tuned lang at mamaya papakita ko sa inyo paano natin natanggal to nang hindi na gumagamit itong C-clip remover. So, yun hello guys, welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video ay papakita ko po sa inyo kung paano tanggalin itong uh, repair kit ng ating Mio M X I kasi nasira na siya. So, nasira kasi siyempre sa katagalan ng kagagamit, yung pinaka-rubber niya dun sa loob, yung pinaka-gasket niya o yung nagtutulak ng fluid ay numipis na. Tapos siyempre matapang yung fluid. Ah, uh, na ano yun eh, naluluto sa katagalan. So, bumigay, uh, nagkaroon ng tagas. So, nag-leak, nagkaroon ng leak. At uh, buti na nga hindi tumama dito sa ano ng fairings kasi uh, masyadong matapang yung ano nga, yung fluid. At ang uh, nangyayari pag tinagasan yan, masisira yung pintura. Tapos rurupok yung pinaka-fairings natin, magkakaroon ng crack, no? So, kaya buti na lang hindi talaga umano rito, dito, hindi pumatak dito sa fairings niya. So, kapatid ko siya ang gumagamit nito eh. So, yun, uh, sumingaw, nawalan siya ng preno. Ayan, nawalan. Pero ng hangin yung pinakalinya ng preno. So, hindi na nagpa-function ng maayos yung preno natin. So, kaya ko rin binabaklas muna kasi para pag nagpunta ng shop, ipapakita ko yung parts na bibilhin ko kasi minsan, uh, iba yung naibibigay at uh, uh, syempre, para menos sa abala, isang punta mo lang sa shop, papakita mo lang yung parts na kailangan mong bilhin. So, tama yung mabibili mong pyesa. So, ganun yung ginagawa ko every time na may gagawin akong dito sa mga motor namin. Dito sa Raider ko, tsaka dito sa ginagamit ng kapatid ko. No? So, ganun ang ginagawa kong technique. Tapos, syempre, kailangan nyo ng mga tools para uh, magawa nyo ng maayos yung inyong ginagawa. Pagka wala kayong mga proper tools, mahirapan kayo. So, minsan nga, kahit meron pang proper tools, pag hindi mo alam yung proseso, mahirapan ka, ano? So, ito, kailangan natin ng pantanggal ng C-clip. Uh, medyo uh, komplikado kasi yun, mahirap tanggalin. Tapos, syempre, kailangan natin ng screw. Pantanggal ng mga screw ng ating screwdriver. Pantanggal ng mga screw, no? Gis na open. Para pantanggal naman yan ng ito, brake lever kasi tatanggalin natin yan mamaya. Mahirap kasing i-access yung pinaka, ano, pagka nakakabit yung ating brake lever. Mahirap i-access yung repair kit. Tapos ito, maliit na screw. Kasi pantulong natin mamaya, pantanggal nga ng C-clip. So, standby lang kayo. Baklasin ko lang muna yung fairings dito. Tsaka yung, yung mga brake, hand, brake lever niya na to. Para ma-access na natin yung repair kit. So, yun lang mga teknik at uh, standby lang kayo. Papakita ko sa inyo yan.
So yan mga teknik, tatanggalin muna natin tong brake lever na to, no? So tanggalin natin, gis lang gagamitin natin. Dito sa ilalim. Haba, yun, tanggal na. Yan o, tanggal na, di ba? Tanggalin natin tong rubber, ano yun, no? May ano na, oh. May tagas na ng brake fluid, ano? Tanggalin natin tong kanyang rubber boots, kung tawagin. Yun. So, tanggal na yung rubber boots. Ang dumi. So, ayan dito mga teknik, tinatanggal ko na rito yung C-clip nga na yan. Pero, ayan, ginamitan ko ng C-clip pliers. Pero, hindi siya makuha kasi hindi umaabot yung pinakadulo dun sa loob. May dalawang butas kasi yung C-clip na yan, dun mo itutusok yung dulo ng C-clip pliers yan. Pero, ayan, medyo komplikado siya. Ipit kasi siya eh, tumutukod sa may pinaka repair kit nga na yan, pinaka push rod niya. Tapos, tumutukod naman dito sa gilid nung uh, throttle housing natin, ano. So, kaya medyo nagigipit siya. So, kaya naisip ako ng paraan paano siyang matatanggal. Kaya, yun, papakita ko sa inyo. Susunod na clip, papakita ko sa inyo kung paano ko siya natanggal. Okay?
A few moments later.
So, ito mga kateknik, ano? Ah, uh, kung wala kayong pantanggal ng C-clip, uh, baka pwedeng ma ma baka matanggal nyo na rin kasi ayan, natanggal ko na yan. Ipapakita ko lang, binalik ko lang ulit, papakita ko lang ulit sa inyo kung paano ko tinanggal. Sinungkit ko lang. So, may technique pala. May technique pala dyan. So, kailangan, kailangan lang, i-push mo lang yung nasa loob na yon. Yun, yung nasa loob na yon. I-push mo siya kasi, ako kasi yan mga teknik eh, yung, yung ano na to, yung, ito, yung pinaka-rod niya na to. Tumutulak yan palabas. So, ang tendency, yung C-clip naiipit kasi may gap lang yan dyan sa gitna eh, na nakaano. Pag na-i-push nyo na papaloob, sungkitin nyo lang yung C-clip. Sungkitin nyo lang. Oh, mabilis, di ba? Tanggal na. So, ganun lang kadali. <laughs> Akala ko napakahirap. So, kasi nakikita ko sa mga tutorial na madugo nga daw. Pero ito, napakasimple pala. Kailangan mo lang i-push ito, yung rod niya na to. Okay. So, napakainam na naibahagi ko sa inyo yung technique. Ayan na, oh. Oh. Bunot na. <laughs> Bilis, di ba? Ito, bunot na siya, oh. Oh. Bunot na. Ito yung C-clip na sinasabi ko na akala ko napakahirap tanggalin. Ayun ay, easy lang pala. Wala mo lang itulak yung pinakarad niya para lumuwag. Hindi na nakadiin palabas, ano? Tapos sungkitin mo yung C-clip. Napakabilis na mga teknik. Nakakuha kayo ng napakainam na teknik. Tapos yan, oh. Pag binunot nyo to, yan, tatapon yung brake fluid niya. Ito yung itsura niya lang. Oh. May spring siyang mahaba. Yan yon. Yan yung repair kit. No? Ayan, oh.
Yan yung mga rubber niya. Yan yung parang pinaka pumipigil sa hangin at saka sa fluid na mag-leak at pumasok yung hangin. Ano? So, mapapansin nyo, ayan, may brake fluid na tumatapon. Ayan, oh. So, kailangan yan, may basahan kayo naka salo dito sa ilalim, tapos tanggalin nyo yung mga fairings na pwedeng tamaan. Yung madaling tanggalin na fairings. No? Tapos, lagyan nyo ng basahan para hindi direct na mapunta sa inyong mga fairings, para hindi samain <laughs> yung mga fairings. Sayang kasi pag natuklop yung pintura. Ano? Nagawa ka natin yung brake, yung preno natin, nakasira naman tayo na ibang parts ng motor natin. So, yun lang mga teknik, ganun lang kadali. At uh, bibili na tayo ng bago nito. Lilinisin lang natin to. Buksan natin itong uh, reservoir niya na to dito. Ito, ito, yung pinakatakip niya. Nalag-, Nagamit ako mga teknik na flashlight kasi madilim. Ito, yung reservoir niya na to. Tanggalin natin to. May tornilyo yung dalawa sa ibabaw. Tapos lilinisin lang din natin yan. At lalagyan natin ng fluid. Tapos i-bleed na natin para magkaroon tayo ng preno. Yung pag-bleed mga kateknik, ituturo ko rin sa inyo. Ano? So, siguro ano na yun, part two. Pero sa ngayon, yan lang muna. Nakita niyo kung paano kadali, gaano kadali pala tanggalin. Akala ko napakahirap nga kanina. Kasi ako din, na uh, uh, ilang beses na ako nagtanggal niyan, uh, medyo nahirapan ako. So ngayon, nakita ko na yung technique paano. Okay? So, ganun lang. At uh, linisin lang natin yan. Palitan natin ng uh, fluid. Tapos i-bleed natin. Papakita ko sa inyo yung bleed. Another episode yon. Tapos bibili, bibili muna tayo ng pyesa nito. Ito. Ano mga technique? Pyesa. Uh, bibili ko lang. Tapos yung pagbabalik, uh, papakita ko rin sa inyo mamaya. Bili muna ako ng pyesa, okay?
Three hours later.
Yan mga teknik, nakabili na tayo ng ano, uh, pamalit. Wala tayong nakuha ang uh, genuine parts. Replacement lang. Ito. So may konting pagkakaiba siya. Pero yung yung pagkakalagay ng mga rubber niya, ayan. Same lang, ano? Same lang siya. So yun ang importante, yung pagkakalagay ito. Tingnan niyo yung nabili ko, may ganito. Itong original, wala. Diba? Oh. So, as long as magkasing taba sila, at parehas yung placement ng rubber at saka magkasing haba, okay na yon. Walang, walang kaso yan kahit magkaiba yung ano nila rito. So, yun. So, Yamaha rin yung tatak. Pero replacement lang siya, hindi siya genuine parts. Kakahalaga lang siya ng one twenty. Same lang ng process kung paano hinugot, paano yung pagkakasunod-sunod ng hinugot, ay papakita ko sa inyo. No? Ganito yan. Ito, susuot nyo rito. Sa dulo nito. Tayo magkasya.
Masikip siya, masikip. Pero magkakasya yan, ayan o. Ayan. Dulo ng spring, susot nyo sa dulo ng pinaka, uh, parang push rod niya. Ano? Tapos, yung washer, di ba, yan yung spring. Ayan. Yung washer, lalagay nyo rito. Yung makinis, hirap nyo sa inyo. Tapos, saka nyo isunod yung C-clip. Lagay nyo yung C-clip. Yan, yan ang pagkakasunod-sunod niyan. No? Tapos, tapos ito yung gagamitin nating fluid. Ayan o. Uh, dot three. Ayan, dot three. So, dot four, kung ano man dot yan, pwede yan. Basta fluid, brake fluid, ano. Yan o. Mapapansin nyo, puro halos parang nagpuputik na, di ba? So, lilinisin natin yan, mga kateknik. So, ito na. Nalinis na natin, oh. Ayan, tanggal na yung mga putik-putik, ano. Tapos, itong pansahod nyo na to. Ito. Lalagay na rin natin. Pansahod nyo na dumi ito, eh, para hindi kumando sa butas na yun, sa ilalim. Kaya nakikita nyo yung butas na yan. Yan kasi po, ano, dyan mo muna yung fluid. Hingay naman ang aso ko. Yan. Diyan pumapasok yung fluid sa butas na yan. So, ito ang purpose nito. Para yung, yung dumi na makukuhan, hindi direktang mapupunta doon sa butas, i-slide siya dito sa gilid kasi nakaganto yan. Eh. Yan. Yan, o, tingnan nyo. Na-slide siya doon sa gilid. No. Pupunta lang yung dumi, i-slide lang papunta ron. Yun ang purpose. Okay. I think yun ang purpose. <laughs> Tali talaga ng Yamaha eh. So, ayun lang mga teknik. At uh, ibabalik ko na yung repair kit. Bago natin isaksak mga teknik, basahin muna natin ng brake fluid yung ano, yung rubber niya. Ano, para madali siya ipasok. So, yun mga teknik, babalik na natin ano. So, ganito lang yan, no. Siyempre, susot mo lang kung paano hinugot, ganun mo lang din lalagay. Pero nga, kailangan basahin mo muna ng fluid para uh, hindi siya matigas ipasok. Ipapasok mo naman siya kahit walang fluid, pero mas maganda yung meron na. Para at least may naka, ano na siya. Pampadulas ba? Pampadulas. So ito, itong nakalagay dito sa brake lever niya, lagay nyo gano'n, no? May purpose yan. Ngayon, papakita ko sa inyo. Sakad nyo yung thread. Kasi baka masira. Tapos kuha kayo ng allen. Allen na ito, yung ganito. Ano bang sukat nito? Ah, uh, four yata o five, no? five millimeter.
Ito ang gagamitin nyo pang ano dyan. Shoot nyo rito. Ayan. Shoot nyo. Kasi talikod nyo ganon, no? Tapos ibaon nyo tong ano, itong repair kit na to. Baon nyo. Ibaon nyo, tapos i-kuha nyo tong allen. Ayan, gawin nyo parang pang pinaka ano siya. Pinaka pambara niya dyan. Yan yung pipigil, hindi nyo na itutulak. At least meron na siyang ano dyan, ah, nakapigil na ano, hindi kahit hindi mo nahawakan, di ba? Hindi mo na itutulak ng gano'n ng screw yung isa. At least may nakapigil na. So, gagawin mo na lang ngayon, ayusin mo na lang yung C-clip. Sasaksak mo na lang. Papasok mo na lang dun sa slot. Slot yan eh. So at least, yung dalawang kamay mo, nandun na naka C-clip, hindi na nakatulak dito sa isa na to dito. Dito ka na nakatuon ngayon. Pasok mo lang muna yung una dun sa dulo, yung unang ano niya. Yan o. Yan. Dito naman mga kateknik ay una mo ipapasok yung parang uh, yung kalahati, yung kabilang side ng C-clip, tapos ito push mo naman yung kabila, ano. So konting tiyaga lang, uh, may papasok mo yan at uh, kumbaga medyo komplikado lang din siya, pero pag nakuha mo yung tamang diskarte dyan mga kateknik, may papasok mo ng ano yan, ng madali, no. So ayan, importante may nakabasangga na dyan sa pinaka-push rod niya para hindi na siya lumabas. At least dalawang kamay mo nasa C-clip na. Ayan o, pasok na. Didiin mo na lang. Yun o. Kalak na. Pasok na sa slot. So yun ano, okay na. Naituro ko na sa inyo yung mga <clears throat> simpleng technique paano magpalit ng repair kit. So yung pinakita ko sa inyo, yun, makakatulong yun. So yun, at least mapapagaan yung trabaho, no, dun sa mga tinuro ko sa inyo, sa mga na-share ko sa inyo. So yun ang mga teknik, hindi naman ako certified na mekaniko, yan lagi ako sinasabi sa inyo. Sinishare ko lang sa inyo yung mga kaparaanan na ginagamit ko, kung paanong gawin yung mga motor, mga D I Ys ko dito sa mga motor namin. Mga ano ka, dadalawa lang naman. So yun, na uh, teknik, sana may napulot ulit kayong uh, konting kaalaman, konting uh, knowledge o technique nga sa paggawa ng ating mga motor. D I Ys lang kaysa ipagawa pa natin sa iba o sa mga mekaniko na kahit mga tropa natin yan, magbabayad pa rin tayo. Do hanap buhay nila yan, kailangan natin magbayad, di ba? So tayo na lang, at least uh, marunong naman tayo o alam naman natin. Ngayon, kung nahirapan na tayo, <laughs> hindi natin kaya, di pagawa na nga natin. Kasi ngayon, ang gagawin ko naman yan, mga teknik, i-bleed ko naman yan. So next video na, para ano, kasi matagal din yun eh. Para hindi masyadong mahaba yung video natin. Next episode naman. So antayin nyo, i-upload ko rin. So yun lang mga teknik, maraming maraming salamat at nakarating ka ulit sa dulo ng aking video na ito at uh, wala, uh, salamat sa walang sawang suporta.
At yun nga, uh, huwag natin kakalimutan yung formula sa pag-abot ng ating mga pangarap. Una, gagawa ka ng hakbang. Pangalawa, huwag mo itong titigilan. At syempre yung pangatlo, ang pinaka-importante ay samahan natin ito na isang taimtim na panalangin ang dala sabi ng Lord. Kung wala siya, ay wala tayong magagawa. So yun lang mga kateknik, maraming maraming salamat. At kung napadaan ka nga lang at hindi ka pa nakasubscribe, ay please subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para like and updated sa lahat ng aking i-upload. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Shaboom! Thank you!